Guys, bumili tayo ng starter switch kasi pumapalya na itong Gravis V2 natin. Ayan, ito. Papalitan natin to. Kabit natin ito nabili natin sa Yamaha mismo. Okay. So, unbox muna natin to, guys. So, ito siya. Okay. So ito sisikwatin lang natin. Okay, so tignan natin kung kaya natin tanggalin. Ayun, maangat siya.
A few moments later.
Kailangan natin mapaghiwalay itong dalawa na ito. Ito, tsaka ito. So bubuka lang natin itong gilid para mahila natin. Okay, tama na. Guys, natanggal na natin. So medyo mahirap lang siyang hugutin. So ingat kasi baka mamaya mapatid yun. So ang pasok, itong nasa may pa-curve, dapat nasa ilalim yan. So kasi yun, oh, makikita nyo may kanal. Yan. So sa kaya ibabaw, ito yung may parang sinasabi nila parang may kalbot ng pusa. Okay, so shoot natin. Ito guys, nakabit na natin. So susian muna natin bago natin higpitan. Okay, ito, tignan natin kung gumagana bago natin isalpak dito. Yun. Very good. Yun lang guys, no? So nakakabit natin. So one time ulit, check natin kung gumagana na. Kung one click na. Yun. Ang bilis na. Very good.